Apat na ginto, dalawang pilak at labindalawang tanso. Ito ang lahat ng medalyang nakuha ng Philippine Delegation sa 19th Asian Games na nagtapos nitong nakaraang weekend. Ilan sa mga nanalo ay lumahok sa isang munting homecoming celebration nitong weekend sa Makati City. Silipin natin yan mula kay Kay Asuncion ng PTV Sports. Sa mismong araw ng opisyal na pagtatapos ng 19th Hangzhou Asian Games, dito na sa Pilipinas piniling ipagdiwang ng ilang mga Pinoy athletes na nakamit ng medalya ang kanilang matagumpay na kampanya. Sa kabila ng pagod sa laban at biyahe mula China ng ilang mga atleta Kasama sa humarap sa media, sina Asian Games Golden Girls Meggy Ochoa, Ani Ramirez, at two-time bronze medalist Philippines sa Pactacraw Team, at kasama ang Deputy Chef Denisyon, at Philippines sa Pactacraw Federation Incorporated President Karen Tanchanko Caballero. Sana na-inspire kayo na uh, masubukan yung sport na to kasi para sa atin itong mga Pinoy, kitang-kita -kita nyo naman na um, kaya natin manalo dito. This is the first Uh, after 33 years of inclusion and uh, team the same team will deliver a better color of medal in nagoya japan in 2026 Dumalo rin ang World No. 2 Paul Volter E.J. Opiena at Philippine Athletics Track and Field Association of Patapa Chief Terry Estrano, para kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino. Kahit pa bitin ang tatlong bronze ang medalyo ng Pilipinas mula sa 2018 record, maipagmamalaki ng bansa na tumaas ang kanilang overall ranking. We surpassed the standing last Palembang. Ngayon, yan, yeah. from 19 to 16. Dati nasa taas tayo ng, nasa taas natin yung Singapore. Then we sa also din yung Singapore. Then also very blessed to be in a position where you know I'm I'm able to get some endorsements, some brands to to able to represent as well commercially. So I'm, very um, fortunate and um, honored to be in this position. Sa kabila nito, mataas ang paniniwala ni Tolentino na mas maraming medalya pa sana ang naiuwi ng bansa. Para sa akin, hindi lang siya meron yung harap. I was watching skateboard. Nasa second place na yung si Kiko, talaglag sa fourth Of course, si Agatha pa, I was there too. din magic na nangyari ito. Pagkatapos ng Asian Games, focus na sa kanilang mga tournaments ang national athletes. Ang pinakamalaki sa lahat ng mga ito ay ang 2024 Paris Olympics, kung saan target ng bansa na masundan ang ginto ni Heidi Lindiaz Naranjo na kanyang nakuha noong 2021 Tokyo Olympics. Kay Asuncion para sa bayan.